Hello mga ka-friends, muling nagbabalik sa Zaldlyn TV's Vlog. So masarap na tanghali sa inyong lahat. Uy, Tagalog yun, no? <laughs> So magayong ugto sa tanan. So manamit nga panyagas da sa mga nagapalanyaga. Ah. Ti kami ya maluto pa lang kami sa amon pagkaon. Nakita nyo naman siguro kung anong amon ginaluto. Baw, kanamit gid na iya kaayo. Isa ka Bisaya nga manok. Ay, hindi pa kami nakontento sa isa. Gindagdagan pa namon sang isa pa, kundi duwa na. <laughs> So nag-ihaw gid kami sang manok, duwa gid ka bilog. O tan-awan nyo, ara ang ikaduwa nga manok nga amon ihawon kay nakulangan kami sa isa kag nagamayan kami. Ti ang mandato sang manugdakop sang manok, ang manghod ko, bahot ara o. May higot na lang gid gani, budlayan pa kadakop sang manok. Kita nyo na? Kita nyo? Iyawan pa sa katuwad-tuwad para lang madakpan ang manok, pero may higot gid siya. O ara pa gid ang isa ka mandatos pa sa manugkawat sang manok. O ara na, dasig-dasig na sa kay mga <laughs> nakuha yan ang manok. Di dal niya dalian na da kay nakawat na ng manok, dalagan todo.
<laughs> Te ari naman ang sunod namon nga ihawon. Ay, joke lang, hindi gali pwede na iya. So ari nang amon mga panakot sa amon nga tinola nga Bisaya. Ah, bok kanamit pa. Di sino nagalaway da. Wow, te tulok-tulok na lang kamo anay eh kay kami ya makaon gid kami mga Bisaya nga manok ya. Wow, kanamit ba no?
Kay Easter Sunday subong, ang iba niya nagapangita sa mga itlog, kami ya ay maluto kami ya Bisaya nga manok. Ila itlog, amon manok. Di <laughs> kanami, di ba? To ara na, ginagisa ta ng aton nga mga panakot. Baw, kanamit ah. Gisa pa lang na sa panakot ta kahamot na baw, ano na gid ayang kung maluto ni. Baw, gatulo ng laway ko ah. <laughs> Excited na ko bala magkaon kay gutom gid ko ya. Wala gid ko namahaw balalin sa balay. Kay siling ko tingbon ko gid di magkaon. Baw, te kadamo, kita nyo mga ka-friends. Kadamo sa amon ginluto. Te ano bala nga duwa ka bilog manok ang ginluto namon. <laughs> Diin kamo da. Di ara kapayas ta ay dahon ka katumbal. Ara ng Magic Sarap. <laughs> Kag hindi pa bala kami na kontento bala sa tinula nga manok. Nanguha pa kami lubi diri sa likod balay. Ti kay hindi kami kabalo magsaka. Ginsingit na lang namon ang bandato sa manugsingit ang akon bana. Katanda bala siya ya maningit. Kay kami aging hapo na kami kasingit, wala gid kami kadagdag sang lubi. Ti ara na nadagdag yan na tanan ng lubi, ginsingit-singit lang na namon. Kay siling namon kainit sang Sa panahon, manguha ta lubi kay libre man lang ang lubi di sa amon niya, may ara kami ya tanom ya. Bo ah, kayabang ba. Hindi, may tanom kami di sa likod balay nga lubi, ti amo na ang amon nga ginpanguha. Kay do kanami bala inom sang butong bala haw, butong or ano tawag sa Tagalog yan? Niyog. So, nanguha kami diya sa likod balay, libre lang. Ti ara ho. Butangan lang na karon gatas kag ice, agods na. Busog na ang adlaw namon niya, may tinola na, may butong pa kami ya nga kan-on niya. Hindi na kami mag-soft drinks, sa amo na lang ni amon juice ya, buko juice. Wow, sosyal, buko juice. Tan-awa nyo bala, yawan ko ya kakagud ya sang amon lubi. Kay siling ko, ay, siputon ta ni kay kakapoy maningit sang lubi. Pati tubig, oh, kung pwede pugaon, pugaon <laughs> ni Michelle, oh. <laughs> O, tanda-tanda dan maglabo ni si Michelle sang lubi. Ay, nako, oh. Ti sin-o gusto magkaon kuno, nganga na. <laughs> Kadamo bala sa ginsingit namon sa likod balay kay wala man si may nagakuha da. Ti ginkuha namon, eh, kay galahing lang naman ang lubi da sa likod. O, siling ni Michelle, oh, kapoy na kuno, ihuwad na. O, ari pang isa ka bulinggit namon nga hinablos, oh. Hinablos sa apo. <laughs> Tigulang na apo, apo na kami. Ay, dungol-dungol na ya kaayo ya. Siling ya, gai ko da, bi. Gai ko da, miski gamay lang, bi. Kay mangayo gid siya, matilaw gid sa. Baw, sus nga bata.
Ti o, tan-awan nyo bala, gintagaan man namon parte ang manok. Siling namon, kaon ka todo ha, kay sunod ikaw naman. <laughs>
Ikaw naman ang ihawon. Baw, kadamo sang amon bala ginkuha bala, mga ka-friends. O, tan-awa bala, kay ginabidyohan gid ni sang bana ko, siling niya, tandaan ta ka, ikaw na ang sunod. <laughs> Inom mayo tubig, ah, kay sunod ka na. <laughs> Ti ara na. Lapit na lang ni guro. Pero do wala pa yung bala tubig. <laughs>
Ti ara na ay, na wala pa tubig ya. Ti dugay-dugay butangan na tubig pag nagmala-mala na. Wow, sus, woo, kanamit. Excited na ko, ah. Ti ara na ang amon nga lubi, oh. Ginbutang na namon sa kulman. Oy, kadamo. Ay, may tubig na gali, ara na. Ti pasabaw ta, ah. <laughs> Nagbakal kami kagina gali sang pakwan sang akon bana, naagyan namon. Baw, kanami bala kay tsura ya, in fairness, tam-is man sa, ah. Shout out da sa ginbaklan namon sang pakwan, ah. Kanamit man, ah. Wala kami nagsisi sang pagbakal sa imo. Wow, sus, ah. Ti luto na ang amon nga tinola nga manok. Ti ari na, gaginual na kami, kay makaon na kami, baw kanamit, oh. Ti sin-o dang gusto, galaway ay, namit, ah, ti mahigop ta sang mainit nga sabaw sa mainit na panahon. <laughs> Ay!
<laughs> Ti magalo na si madam kay gutom ng mga madam man eh. Ti ara, namit no. Manyaga ta, mga ka-friends. So hasta na lang di anay ang aton nga pag-vlog. Kay makaon na kami, nagutom na gid kami. Manyaga ta. Don't forget to like, subscribe sa akon nga YouTube channel. Bye!